Candy Pangilinan naiyak, inaming napagod na sa outburst ni Quentin. Hindi napigilan ng aktres na si Candy Pangilinan ang mapaiyak dahil sa labis na nararamdamang emosyon habang pinapangaralan ang nag-iisang anak na si Quentin. Sa kanyang latest vlog na ipinalabas nitong Martes, April 1, ibinahagi ng aktres ang ginawa nilang activity kung saan hinayaan niya si Quentin na bumili sa isang convenience store. Maayos naman nagawa ni Quentin ang task na ibinigay ni Candy at nakabili ng mga gamit gaya ng chocolates na ipinakita pa niya sa vlog. Biglang nagkaroon ng problema nang biglang mag-outburst si Quentin habang tinuturuan siya ng mga dapat at hindi dapat gawin. "Baka bet mo," Candy Pangilinan humugot, "ang kinatatakutan ko ay yung mamatay agad." Makikita sa sumunod na clip na parehas ng umiiyak sina Candy at Quentin. "Pagod na nga kasi si Mommy. Tama na. Pwede bang makinig ka na? Napapagod na ako eh," saad ng aktres sa kanyang anak. Tila ayaw namang makita ni Quentin ang kanyang ina na umiiyak, kaya naman mas naiyak ito. Maririnig rin ang pagsusori ni Quentin kay Candy at ang paulit-ulit na pagsabi nito ng sinoy nang tanungin siya kung nais niyang umalis sa kanyang ina. "No. Bata pa lang si Quentin. Paano na ito?" sabi pa ng anak, napapagod na si Mommy Candy. "Hindi ka na makuha sa mabuting usapan. Hindi ka na makuha sa galit. Mag-aayos ka ba o hindi?" Umiiyak na tanong ng aktres sa anak. Dito ay sinabi na niya ang dahilan kung bakit siya nagtatrabaho ng maigi, at kung bakit nais niyang matuto si Quentin ng mga bagay na gaya ng ibang tao. Sa huli ay naging maayos na ulit ang dalawa at tila naunawaan naman ni Quentin ang nararamdaman ni Candy. "Mapapagod ang mga magulang pero hinding-hindi tayo susuko. Pinakita ko lang kay Quentin kung gaano ako ka-vulnerable. It's working. He is trying to help," lahad pa ng aktres. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.